Hi everyone! Welcome again to my channel. And today's video guys ay meron akong gustong ipakita sa inyo na ayan, nagkaroon siya ng ano guys, mga mushy leaves and ayan, natuyo na. So tingnan niyo guys, oh. Ano to siya, parang tingin ko sunburn siya or ewan, sakit. Ayan, <laughs> nagkasakit siya, nagka-fungus. So, nagkaroon siya ng mga mushy leaves tulad niyan. Ayan, pinabayaan ko lang yung ano, nag-dry na siya. Mushy leaves yan dati. So, hinayaan ko lang. So, meron na akong tinanggal dito. Isa dito, ayan, nasa gitna. At dito din, ayan, tabingi na siya kasi nga, ano na, ayan, wala na siyang dahon dyan. May dalawang dahon dyan na tinanggal ko. Ayan, and so far, parang okay naman siya. Hindi na nadagdagan yung ano, pagkakaroon niya ng mushy. So ito, hindi ko na tinanggal tong dry leaves. Baka maulit-uli na, alam nyo kasi kapag ano, kahit dry leaves na siya and then pinilit mo siyang tanggalin, nagkakaroon siya ng sugat sa stem. So kasi dati nagtanggal ako dito ng dry leaves and nung katagalan, bigla na lang siya nagkakaroon ng mga mushy leaves. So siguro yung tinanggal ko na dry leaves, ano, nasugat siya, nasugatan siya sa stem. So doon pumasok yung bacteria. So kaya, ayun, sunod-sunod na yung pagkakaroon niya ng mga mushy leaves. Ayan. So ngayon, hindi ko na pinilit tanggalin yung dry leaves para hindi siya masugat. So ayan, oh, malaki na kasi siya. Sayang kung matuluyan siyang mamatay, di ba? Although meron akong naipropagate na ganito, kaya lang, sayang, magbaback to number 1 uli ako, magpapalaki ng ganito, si Wild Colorata, kung mamatay siya. So ito ay mother plant. Ayan. So buti na lang at ano siya, nakasurvive siya. <laughs> Ayan. So balik natin siya. At meron nga pala akong gustong i-ano, ayan, ilipat ko to siya ng pot na parang ganito. Ayan. Parang ganito. Para maka-spread siya. Kasi nga, ayan, para na siyang bouquet, guys. Ayan. Ayan. Di ba napakaganda ng kulay niya? Si ano to siya, guys? Si Pulidonis. Napaka-common. <laughs> Ayan. Common na common na succulents. Pero ang ganda, oh. Ayan. Pulang-pula siya.
Ayan. Diba? Hindi nyo akalain na summer sa amin, pumupula siya. Ayan. So, dati kasi, yung Pulidonis ko dati guys, talagang na-curious ako sa iba kasi nga, pumupula yung Pulidonis nila kapag summer. So, yung Pulidonis ko, nung nag-start pa lang ako na mag-succulents, hindi siya mapula. Ayan. Yun lang pala. Yung, ano, iwas bigay ng mga, ano ba yun? Fertilizer. So, during summer, hindi ako nagbibigay ng fertilizer. Pure tubig lang. <laughs> Tubig lang ang katapat. So, hindi ko sila pinapalaki kapag summer. So, ang nagpapalaki lang sa kanila ay tubig. Para kahit summer, ano sila, makulay sila. Ayan. So, ito din, oh, si Pulilenseana. Ayan, di ba? Makulay din siya, oh. Ayan. Di ba? Pulang-pula yung dahon niya sa dulo. Ayan. Lalo na sa gilid ng dahon. Ayan. Napakapula. So, ayan yung ano ko. Yan yung sikreto ko <laughs> kapag summer. Iniiwasan ko magbigay ng ano, fertilizer. So, pag nag-ano ko, tubig lang siya, pure water. Para kumulay sila. Ito din, oh. Ayan. Si Prodidity. Ayan. Ah, Floridity. Ayan. Diba? Ayan. Pumupula din siya. Yung last year na ano ko nito, hindi siya ganito yung kulay. Ayan. Green lang siya. Ngayon, hindi na. Ayan, oh. Diba? Pumupula siya. So, yung iba talaga, hindi mo talaga maiwasan na ano, green. Katulad nito, ayan, oh. May ano siya, konting parang maroon. Ayan, si Champagne. Ayan, si Pink Champagne. May konting maroon. Pero green talaga siya. Kapag winter nito guys, mag-aano siya, magkumukulay siya. Pero so far, hindi ko pa siya nakita masyadong kumulay. Ayan, antayin ko munang kung ano yung true color niya kasi hindi ko pa nakita ang kumulay talaga siya. Kahit winter. So, alin pa ba? Ito si Champagne or si Charlotte? Si Charlotte kasi at si Champagne, Pink Champagne ko, ay parang magkamukha sila. Ayan, si, ano yata to si Charlotte? Ayan. Ito si Pink Champagne. At ito naman si Charlotte. Ayan. So, ito siya. Lumiit siya. Ayan, during <laughs> summer, lumiit siya ng lumiit. Malaki na to siya guys eh. Ayan, lumiit siya ng lumiit. Pero okay lang kasi gumanda yung kulay niya. Napansin ko gumaganda yung kulay niya. Ayan. So, Yun. And alin pa ba? So, syempre, yung mga Agavoides varieties, mapula pa rin. Ayan. Nagpipink, merong mapula. Ayan. So, tingnan natin dito. Ayan. Si Old Egg. Ayan. Si Old Egg. And ito si Pink Honey. Ayan. Ito si Pink Honey talaga guys. Ayan. Nagpipink siya. So, winter guys, hindi siya masyadong nagpipink during winter. Makikita ko lang siyang ganito yung kulay niya during summer. Ayan. So, diba? Pink siya. At ito naman si ano to, si Red Muran. Ayan, si Red Muran. Ayan. Diba? Summer na summer, maganda pa rin. Kahit summer. So, hindi ako mahilig mag-repot. Madalas, kapag ganito nakalaki, isang taon, isang beses lang. Ayan. Kasi kapag lagi niyong niriripat, lalo na pag summer, nagiging weak sila. So, iniiwasan ko magripat ng summer. So, kung nagre-repot man ako, katulad nung dating pinakita ko na niripat ko to siya. Eto. Yan. Hindi ko masyadong ginagalaw yung ano nila, ugat. Kasi nga summer, nagiging weak siya during summer. Yan. At ito guys. Ayan. Ayan, nabuhay ko na. So, ito yung pangalawang bili ko ng ganito na variety. Sa wakas ay, ayan, nabuhay ko. Ayan guys, so, ang ganda ng kulay, di ba? With matching background na may flower doon sa gilid. Ayan, oh, ayan, ayan. <laughs> Ang ganda. So, happy-happy ako nabuhay ko siya guys. Kadidilig ko lang nito, pinol water ko kasi yung dahon niya, kumulubot na. So, ayun, pinol water ko siya. Kaya yung gitnang dahon nagiging green ulit. So, ayan, mabigat pa yung pot niya. Yan, si California Sunset. At ito, oh. Ito yung isa kong, ano, Fiona. So, meron din akong isang Fiona. Ito din Fiona. Ayan. Pagtabihin natin, guys. Kasi nabili ko to siya. Ito, Fiona. So, ito din, Fiona din siya. Tingnan niyo, oh. Yung form ng dahon niya, ito. 'Di ba, pahaba. Ito naman, pabilog. Ayan, oh, 'di ba? Napansin niyo, guys. Ayan. So, nabili ko siya ng Fiona, kaya yung name niya ay Fiona lang yung nilagay ko. Hindi ko na pinalitan. So, ito din, Fiona din siya. Ayan. So, hayaan na natin. Kasi yun ang nakalagay eh, Fiona. So, wag na nating baguhin.
And, ayan, ito siya, magandang kulay nito guys. Si Red Agavoides, pero hindi siya nag-red ngayon. Ayan, yung tip lang niya ang red. Ayan, and ito din, ito paborito ko to si, ano, si Moonstone. Ayan, oh, bilog na bilog, oh. So, ayaw ko siyang palakihin. Kasi ito yung matagal ko ng Moonstone. So, nagpaplano ako magpalaki ng Moonstone, yung baby niya. Ayun, yun yung gusto kong palakihin. Marami akong naipropagate nito. Madali lang siyang ipropagate sa dahon. Kaya, ayun. Itong mother plant, hindi ko siya palakihin. Ganito lang siya kasi gusto ko yung kulay niya. So, yung baby yung, ano, papalakihin ko. Ayun. So, ngayon, yan, ito, plano kong iripat. Ayan. And then, ayan guys. Dati, ayan, update, update. Dati yung dahon niya guys, hindi pa, ano, sa gilid ng pot. Ngayon, oh, ayan. Lumaki siya ng lumaki. Ayan, malaki yung pot niya. Ayan, hindi nakita yung gilid ng ano. Hindi siya ganyan kalaki dati nung nilagay ko dito. Ayan. Maganda yung kulay, oh. Diba? So, yun lang guys. And thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe and like to my channel. Marumi yung kamay ko dahil nagtanim ako sa bukid kanina. And see you on my next video guys. Thank you so much for watching. Bye-bye!